Linis-linis na. Kakabit na namin mga upuan, carpet. Ayan na, nakakabit na. Mga upuan. Ayan, isa naka-assemble na. Yung isa, ito. Nakakabit na rin. Ayan, hubad yan. Maarte kasi nagkalas. Ayaw nung ibibilad lang.
Papanto.
Yung nagigil ka, Brad, ah.
Ngiting tagumpay lang.
Ngiting tagumpay lang yan. Kasi yung gumawa niyan, ayaw pumayag nung nilabhan lang na ano. Kailangan baklasin daw. Ayan. Kaya mapapatakbo na natin yan ito mamaya. Ayan. Mapapractice na. Medyo maingay lang. Kasi nga, yung fuel pump, yung water pump, hindi pa napapalitan. Wala available. Ganyan po ang tamang paglalagay ng langis sa railings.
Paano?
Uupo ka. Tapos wala lang. <laughs> Ito ang sikreto dyan eh. Pag wala yung tiyan na yan, walang sukatan.
Hirap na hirap nga ako oh. <laughs> Yung ko. Kaya nga, naghanap ako ng ganito mesa para madaling hindi ka nayuyuko.